Alas 5 pa lang ng umaga, dagsa na ang mga mananampalataya sa Minor Basilica of Our Lady of Manaoag para sa Linggo ng Palaspas o Palm Sunday. Sabay-sabay na iwinagayway ng mga deboto ang kanilang palaspas habang binibendisyonan ito ng pari. Ang pagwawagayway ng mga palaspas ay karaniwang tagpo sa mga simbahan tuwing Linggo ng Palaspas o Palm Sunday na siya namang hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa. Paggunita ito ng pagdating noon ni Hesu Kristo sa Jerusalem at ang mainit na pagtanggap ng mga taong bayan sa kanya na nagwagayway ng kanilang mga palaspas.
Simulan natin ang mga mahal na araw sa pamamagitan ng pagdiriwang ng Palm Sunday. Ang mga palaspas na hawak po natin ay tanda ng ating pagkilala kay Jesus bilang Hari.
Ang magpapamilyang ito mula sa Caloocan City, personal na bumisita sa Minor Basilica of Our Lady of Manaoag ngayong Palm Sunday.
Bilang isang Kristiyano, ang palaspas ay parang pag-uumpisa ng pananampalataya sa Diyos para bigyan tayo ng magandang buhay at kapayapaan sa buong mundo.
Ibinahagi naman ng ilang mga deboto ang kahalagahan at mensahe ng mahal na araw sa kanilang buhay.
Panata na lang talaga ng pamilya yun. Pasasalamat sa mga blessings na binibigay ng Panginoon. Sana parating maging yung health namin, saka peace.
Love, peace, and unity.
Samantala, dagsa rin ang mananampalataya sa Bangued, Abra. Pinangunahan ni Bishop Leopoldo Jaucian ng Diocese of Bangued ang unang pagbendisyon ng mga palaspas na iwinagayway ng mga deboto mula sa Town Plaza hanggang sa St. James the Elder Cathedral. Ibinahagi ni Bishop Jaucian ang kahalagahan ng araw na ito na hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa. Dagsa rin ang maraming deboto sa iba pang mga simbahan sa Hilagang Luzon. Kabilang na ang Minor Basilica of Our Lady of Charity sa bayan ng Agoo, La Union. Puno rin ng mga debotong Katoliko ang Cathedral of St. Michael sa Upi, Gamu, Isabela. At maging sa St. Michael's Parish Church sa Rizal, Kalinga. Lester Narag, Balitang Solid North.